For more accountability sa mga projects. Dapat dagdagan pa yung mga measures natin, yung mga substandard projects.
Higit 18 bilyong piso na kontrata. Kuha umano ng kumpanya na may koneksyon dating DPWH Secretary at ngayoy Senador Mark Villar ang naisiwalat.
Isa sa pinakamalaking problema sa bansa ay ang matinding pagbaha. Kada tag-ulan, maraming pamilya ang nalulubog sa tubig at nawawalan ng tirahan. Para dito, inilaan ng gobyerno ang napakalaking pondo sa mga flood control projects. Ngunit sa halip na makita natin ang malinaw na resulta, lumalabas pa na may isang pamilya na malaki ang napakinabangan dito. Ayon sa mga dokumento, tinatayang umabot sa 18.5 bilyong piso ang halaga ng mga kontrata na napunta sa mga kumpanyang konektado sa mga Villar. Kung pera ng bayan ito, bakit tila napunta ito sa kamay ng iilang tao? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng palike ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Magsimula tayo sa taong 2016 hanggang 2021 kung saan si Mark Villar ang naging kalihim ng Department of Public Works and Highways o DPWH. Sa panahong ito, hawak niya ang napakalaking pondo para sa mga kalsada, tulay at flood control projects. Pagkatapos ng kanyang termino, lumipat siya sa Senado. Pero dito nagsimulang lumabas ang mga ulat tungkol sa mga kontrata na napunta umano sa kumpanyang may kaugnayan sa kanyang pamilya. Isa sa mga kumpanyang ito ay ang IND Construction Corporation. Base sa datos ng DPWH, nakakuha sila ng mahigit 4 na bilyong piso na kontrata sa National Capital Region. Ang halos lahat ng kanilang proyekto ay nakatutok sa Las Piñas na kilala bilang balwarte ng mga Villar. Sa kabuuan, nasa 84 sa 89 na projects nila ay doon isinagawa at may halagang umabot sa 3.5 bilyong piso. Hindi lang Metro Manila ang naging bahagi nito. Sa Calabarzon, mas malaki pa ang nakuha nilang halaga. Mula 2016 hanggang 2025, nakakuha ang kumpanyang ito ng 45 kontrata na aabot sa 4.5 bilyon pesos. Karamihan dito ay nasa Cavite, lugar na may malalaking negosyo at real estate properties ng pamilya Villar. Mapapansin na kahit walang proyekto ang kumpanyang ito noong 2018 at 2019, mabilis pa rin ang naging balik nila sa mga sumunod na taon. Lumabas din sa mga dokumento na ang kasalukuyang Authorized Managing Officer ng IND Construction ay si Carlo Aguilar, na isang dating konsehal ng Las Piñas. Natalo siya sa halalan matapos makalaban ang pinsan niyang si April Aguilar, na kasama rin sa mga Villar sa politika. Makikita dito na halos iisang pamilya lamang ang umiikot sa mga pangalan na nakatali sa mga kontratang bilyon-bilyon ang halaga.
Dagdag pa rito, makikita na noong 2024 lamang nailipat sa pangalan ni Carlo Aguilar ang kumpanya. Kung ganito ang nangyari, ang tanong ay kung simpleng pagpapalit lang ba ito ng pangalan sa papel o paraan ito para maitago ang mas malalim na koneksyon. Sa dami ng kontrata na nakuha nila, mahirap hindi magduda kung talagang patas ba ang proseso. Sa nakaraang bahagi, nakita natin kung paano napunta sa isang kumpanya na konektado sa pamilya Villar ang bilyon-bilyong piso na flood control contracts. Ngunit hindi pala doon natatapos ang usapan. Mas lumalawak pa ang kwento dahil lumabas na may iba pang mga kumpanya na nakatali rin sa kanila at patuloy na kumukuha ng proyekto mula sa DPWH. Kung titingnan ang mga lumang kontrata, mapapansin na ilang ulit ring nagpalit ng pangalan ang mga taong nakaupo bilang presidente ng kumpanyang sangkot. Halimbawa, sa isang kontrata noong 2017, isang Manuel Ilagan ang nakalagay na presidente. Pero pagdating sa 2022, iba na ang pangalan na lumabas. Ang bagong presidente ay si Maria Angelica Amy Ilaga. Ipinapakita nito na may paulit-ulit na pag-ikot ng pangalan pero nananatili ang parehong pamilya na may kontrol. Ayon sa neophyte congressman ng Las Piñas na si Mark Santos, matagal nang kilala sa lungsod ang mga Ilagan, Aguilar at Villar. Sabi niya, malapit na magkakaibigan at magkakakilala ang mga pamilyang ito. Marami raw silang kontratang nakuha, lalo na noong panahon na si Mark Villar pa ang kalihim ng DPWH. Ang ibig sabihin, hindi lang iisang kumpanya ang lumalabas sa kwento, kundi isang network ng magkakakonektang pamilya na sabay-sabay nakikinabang. Bukod sa IND Construction, lumitaw din ang pangalan ng Motion Trade Development Corporation. Ayon sa mga dokumento, mula 2022 ay nakakuha na sila ng apat na flood control projects sa Cavite at Quezon na may kabuuang halagang 319.9 million pesos. Ang Authorized Managing Officer ay walang iba kundi si Carlo Aguilar na lumabas na rin ang pangalan sa mga kontrata ng IND. Kung iisipin, bakit pareho pa ring tao ang lumilitaw sa magkaibang kumpanya? Sa pagsusuri ng mga kontrata, lumalabas na hindi kumikilos mag-isa ang Motion Trade. Lagi itong may joint venture kasama ang ibang kumpanya. Dalawa ang madalas nilang katuwang, ang NDE na pag-aari rin ng Aguilar at ang Omnicon Builders na nakapangalan kay Loida Dumali. May nakitang dalawang kontrata na magkasama ang Motion Trade at Omnicon Builders sa Las Piñas, parehong flood control projects na may halagang 93.5 million at 85.9 million pesos.
Ayon kay Congressman Santos, may apat na kontraktor sa Las Piñas ang nakakuha ng pinakamalalaking parte ng mga kontrata ng DPWH. Dalawa dito ay pag-aari ng Aguilar, isa ay ang Omnicon Builders at isa pa ang ibang kumpanyang konektado rin. Sa mas malalim na pagsusuri, nakita na halos lahat ng hawak na kontrata ng Omnicon Builders ay nasa Cavite at Las Piñas at may iilan ding proyekto sa Batangas. Mula 2022, nakakuha sila ng 21 flood control projects na may kabuuang halaga na 1.3 bilyong piso. Lumabas din na ang nagmamay-ari ng Omnicon Builders, si Loida Dumali, ay may koneksyon din sa isa pang pamilyang malapit sa mga Villar. Kaya kung pagbabatayan ng datos, tila hindi lamang iisang linya ng negosyo ang naabot ng mga Villar at kanilang mga kaalyado. Para bang isang malawak na grupo ng magkakakonektang pamilya at kumpanya ang kumukuha ng malalaking kontrata, habang patuloy pa ring umaasa ang mamamayan sa tunay na solusyon laban sa baha. Pero kung mas sisilipin pa, makikita natin na mas malalim pa ang koneksyon ng mga ito, hindi lang sa negosyo kundi pati na rin sa politika at iba pang makapangyarihang personalidad. Noong 2024, nakita si Loida Dumali, ang nagmamay-ari ng Omnicon Builders, sa mismong birthday celebration ni yumaong Cavite Governor Ayong Maliksi. Ang anak nito na si Emmanuel Maliksi ay ang kasalukuyang mayor ng Imus City. Ipinapakita nito na may ugnayan si Dumali sa mga Maliksi na isa pang malaking pangalan sa Cavite. At hindi lang iyon. May litrato rin noong 2018 kung saan makikita si Dumali sa isang kainan sa Imus kasama pa rin ang parehong pamilya. Pagdating ng 2019, isinagawa ang oath-taking ng One Legacy Team ni Mayor Maliksi sa isang kilalang hotel. At ang espesyal na panauhin sa okasyong iyon ay si Cynthia Villar na noon ay bagong halal na senador. Mapapansin na hindi lang basta negosyo ang pinag-uusapan dito, kundi matibay na relasyon sa pagitan ng mga pamilyang Villar, Maliksi at Dumali. Lumabas din na noong 2025, dumalaw ang Diwa Party List sa Imus upang maghatid ng tulong. Pinangunahan ito ni Baby Aguilar, isa ring pangalan na konektado sa pamilya Villar at Aguilar. Ang Diwa Party List ay hindi nakaupo sa ika-20 Kongreso, ngunit mula 2010 hanggang 2019, ang kinatawan nito ay si Emmeline Aglipay Villar, na asawa ni Senator Mark Villar at ngayon ay kalihim ng DSWD.
Hindi natatapos dito ang relasyon ng mga Aglipay sa mga negosyo. Ang kapatid ni Emmeline na si Michael Aglipay ay humalili bilang representative ng DIWA Party List. Siya rin ang nakalista bilang CEO ng Maxi Homeland and Development Incorporated, isang kumpanyang iniulat noon ng Philippine Center for Investigative Journalism na nakuha ni Senator Mark Villar pa noong 2009. Ipinapakita nito na hindi lang isa kundi ilang kumpanya ang dumadaan sa magkakaugnay na pamilya na sabay-sabay nakikinabang sa mga proyekto ng gobyerno. Kung titingnan ang datos ng DPWH, malinaw ang paglobo ng mga kontrata na hawak ng Omnicon Builders. Noong 2020, nasa 356 na milyon piso pa lang ang halaga ng kanilang kontrata sa Calabarzon. Ngunit pagsapit ng 2021, biglang tumalon ito sa 887 milyon piso. At pagsapit ng 2024 at 2025, lumampas na sa mahigit 1 bilyong piso ang nakukuha nilang proyekto sa rehiyon. Ang ganitong pagtaas ay mahirap ipaliwanag kung walang matibay na koneksyon sa mga nasa taas. Sa kabuuan ng datos mula 2016, lumalabas na umabot na sa 233 projects ang nakuhang kontrata ng Omnicon Builders sa NCR at Calabarzon na may halagang 9.8 bilyong piso. Pinakamalaking parte nito ay nasa Cavite at Las Piñas. Kapag isinama ang lahat ng kumpanyang konektado sa Villar at Aguilar, aabot na sa 367 projects o katumbas ng 18.5 bilyong piso ang kabuuang halaga ng mga kontrata mula 2016 hanggang 2025. At ang panahong ito ay sakop ng panahon na si Mark Villar ay ang DPWH Secretary at kalaunan ay Chairman ng Senate Committee on Public Works. Ilang ulit sinubukan ng mga mamamahayag na kunin ang panig ni Senator Mark Villar tungkol sa usaping ito, ngunit hindi siya nagbigay ng sagot. Kaya nananatiling bukas ang mga tanong kung paano napunta sa iilang pamilya ang bilyon-bilyong pondong nakalaan para sa flood control projects habang nananatiling hindi natutugunan ang paulit-ulit na problema ng pagbaha sa bansa. Sa dulo ng lahat ng ito, malinaw na ang pondo na dapat sana ay para sa kaligtasan ng lahat ay tila naging pakinabang ng iilang pamilya lamang. Habang patuloy tayong nakakaranas ng pagbaha, nananatiling malaking tanong pa rin kung may tunay nga bang pagbabago o mas lumalalim lang ang koneksyon ng kapangyarihan at negosyo sa bansa. Kung ganito ang kalakaran, paano pa aasenso ang karaniwang mamamayan? Kayo, sa tuwing bumabaha, nararamdaman niyo bang napapakinabangan niyo ang buwis na binabayad ninyo? I-share mo naman ang sagot mo sa comments below at huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mas marami pang updates gaya nito.